Hi sa panibagong araw ng buhay niyo. <laughs> It's me pala, Det of Bislig City, and yes, of two kids in heaven. So if bago kayo, please don't forget to like and follow. Aha, salamat po. Ayan, so kain tayo mga ka-beware. So sa araw na to pala mi ay yun lang, ang gagawin natin ay mag-sort pack tayo later. Kaya bago pa man mi gamiton, kaon sa ta. Yan, so naghatod ko nga ni Loves og food pod para masima-sima nila Bibi. Um, late na ako gigising mi kaya tapos na sila nakapag um, lunch ani. So diba? Mm-hmm, ganon. So nag-bless, nagmano, nag-kiss si Baby C B. Then nilalaro ko muna si Baby Yael. Aha, manghod ni Baby C B, anak ni Baby. Ayan. So sabi ko here, na uwi na ako pagkat need kong tapusin yung sort pack para makapag-selling ako evening sa araw na to. Then biglang dumating here si Baby Bonjen. <laughs> Mas sumigaw siya here, Nay! Ayan, nabigla ko. Then, nagkwento siya, loves, sa kanyang school. Moment niya sa school, sa kanyang first week sa school. Then, kinuwento niya yung mga teachers na of course naman, kilalang kilala ko. Dati ako dyan eh. Ayan. Then, heto yung sold items me. Piniflex ko, loves, yung mga beauties ng ating Katie's. Then, speaking of Katie's me, may paparating pa tayong bales nito. Kaya naman sa mga naubusan, abang-abang lang. So focus lang muna tayo sa pa-t-shirts me. Pagkat kumpara sa dresses, um, kahit sa pagtulog hanggang sa paggising me, bahay-bahay, hanggang magpaka outside world ka, gamit talaga yung t-shirts. Kaya naman yun lang muna yung ipopokus ko for now. Yes, then of course me, pa-Korean t-shirts lang tayo kasi target market ko yung mga barats. So, alam nyo yan, <laughs> gusto nyo yan, di ba? Ayan, so yun. Then here me is bago man ako mag-drop, loves, ay um, inuuna ko na sa pag-pack, loves, ang kay Ma'am Maria. Yes, of ano, loves, Forest Drive. Thank you so much kasi nakapag-purchase siya balor one K plus. Yes, so thank you so much, Ma'am. Early ipipick to ng kanyang husband. Yeah. Then, thank you. Ready for pick up na nga. Then, hayan, another day na to, loves. Halata <laughs> naman sa suot natin, me. Then, bago pa man ako, loves, nag-move, move. Hayan. I-share ko muna sa inyo yung message ni Lord sa akin kanina from Psalm thirty-seven thirty-four. Wait eagerly for the Lord and keep His way. Diba? So, oh, <laughs> Thank you, Lord. Ah, nitubag ang tiki. That's it. Thank you, Nak. Ayan. So, yan. Di na natin <laughs> yun i-delete me. Yun na yun. Ningog ang tiki. Thank you, Nak. Thank you, Papa God. Yes, mag-wait talaga ako. Ayan, me.
Yun, may pondo na ulit si Papa God at alam niya kung para kanino to. Inaas ko talaga ng sobra kay Lord na um, one of these days ma-bisitahan na ako si Mom. Then tomorrow na yung araw kung kailan i-allow ni Lord yung hinihiling ko. Yes. So, so till here lang muna. If you are new, please don't forget to like and follow, share this clip. Salamat po. Bye. Mwah.